Shai, baka may iba pang paraan para paghiwalay mo si Jordan at Cristy. Huwag lang to, hindi na tama to eh.
Pwede ba, Leslie? Kung ayaw mo ko tulungan, get the hell out of my way.
Kanina, no?
Okay.
Nauhaw ako eh. Bakas yung haba.
Go, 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 go.
Aray ko!
Oh, sorry, sorry, Cristy, sorry, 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 sorry.
Uy! Sorry, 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 sorry. No, no, okay lang. Ah,
Leslie, hindi mo ba talaga sinasadya?
Sorry.
Ang laki-laki ng space dito, nabangga mo pa yung pinsan ko.
Sorry. My bad, I wasn't looking. I'm really sorry, Cristy. Are you okay?
it's fine, cause okay lang. Hindi, hindi naman ako masyadong natapunan eh. Okay lang. Don't worry about it.
Are you sure?
Yes, yes. Thank you. Okay lang. Uh, siguro magbanyo na lang muna ako para makapag-ayos lang ng konti. Medyo nabasa din.
Do you want me to go with you?
No, cause okay lang. <laughs> Kaya ko na to, promise.
Sure?
Yeah, magpupunas lang ako ng shoes and all that.
Okay.
Promise. Okay lang ako, Leslie. Don't worry about it.
Babe, babe. Ano nangyari? Saan ka punta?
Come on. Please, ano ka sa akin? Usap tayo.
Ah, magbanyo lang ako. Maglilinis lang ng konti na tapunan ng tubig eh.
Samahan na kita.
Okay, tara, let's go.
Talaga. Anong ginawa mo, ha? I was this close and you ruined everything!
Shai, I'm sorry. Kasi mali naman talaga yun eh. I don't want you to go to that extreme.
Ewan ko sa'yo, alam mo, kung alam ko lang na makikialam ka, edi sana hindi ko na lang sinabi sa'yo yung plano ko.
May iba pa naman kasing paraan.
Anong ibang paraan? Kung nainom na ni Cristy yung tubig na may pampalaglag, edi sana tapos na yung plano ko!
Ano sabi mo? Nilagyan mo ng pampalaglag yung inumin ni Cristy? Sagutin mo yung tanong ko! Nilagyan mo ba ng abortion pills yung inom niya?
I don't know what you're talking about.
Oh, come on, Shaira! Huwag ka nang magmaang-maangan. We heard what you guys said!
Good afternoon. I am the general manager of this hotel. Bakit po kayo nagtatalo? May problema po ba?
Meron! Itong events manager ninyo! Pinagtangkaan niya ng masama itong asawa ko, pati magiging baby namin. Nilagyan niya ng abortion pills yung inumin ng asawa ko. Itanong mo!
Is that true?
Ma'am, wala akong nilalagay na kahit ano sa inumin ni Cristy.
Oh, come on, Shaira!
I would, I would never do such a thing.
Ma'am, bakit hindi niyo na lang po i-check yung bag niyan?
Ano yung check yung bag? Pwede bang huwag kang tamang hinala? Wala akong ginagawang masama sa'yo.
Guard, pakicheck ang laman ng bag niya.
No, ma'am.
Check niyo!
Ma'am, please.
Check niyo!
Sige na ho. Sige na.
Ma'am.
Pampahilab to eh. Pero alam niyo ba kung anong side effects niyan, ha? Sa mga nagbubuntis? Abortion! O premature birth! How dare you!
Hayop ka! Papatayin mo yung anak ko! Kumalma lang ho kayo, sir! Hayop! Papatayin mo yung anak ko! Sir! Ah! Sir!